Video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng lettuce. Kahit wala kang malaking area, pwede ka magtanim ng lettuce. Simpleng idea lang ito at madali mo itong matutunan. Sa ganitong idea, malaking tulong ito upang makatipid at pwede ka pang kumita para magkaroon ng dagdag income. Ang unang gagawin, kailangan muna mag-seedlings. Dapat ang lupa na gagamitin mo ay buhaghag at malambot para mabilis mag-germinate ang mga buto. Pagkatapos, ikalat ang buto sa ibabaw ng lupa, at pagkatapos, tabunan ito ng pino na lupa upang mabilis itong mag-moist ang buto. Ang buto ng lettuce, mabibili nyo ito sa agriculture store, Lazada, at Shopee, kaya madali lang itong hanapin. Pagkatapos, diligan agad ito para manatili ang moisture hanggang sumisibol na ito at ilagay lang sa lugar na hindi naistorbo. Habang hinihintay mo ang pagtubo ng buto, dahan-dahan mo na rin gagawin ang patungan ng lettuce. Gagawa ka lang parang porma ng katri, at kahit anong porma pwede. At pwede kayo gagamit ng kawayan, kahoy, bakal, at iba pa, kung sa tingin nyo, ano ang pinakamadaling gawin, kayo ang bahala. Ngayon naman, ay pwede ka gagamit ng plastic bag tulad nito, para mas nakakatipid ka sa gastusin mo. Lalagyan mo lang ito ng lupa. Dapat ang lupa na nilagay mo ay buhaghag, at malambot at mayaman din sa compost. Kung wala kayong lupa, dahil nasa syudad kayo nakatira, ang gagawin nyo ay pwede kayo bumili ng lupa sa garden shop, Lazada at Shopee. Ang lupa na pwede ninyo pagpipilian ay loam soil, garden mix soil at potting mix. Pagkatapos, ilagay nyo muna ito sa lilim area, lalo na kung bagong tanim or bagong transplanting, at sa ganitong paraan, hindi ito basta-basta mamatay dahil nalalamigan ito habang nagpapaugat pa ito. Pagkatapos ng 7 araw, ganito na kalaki, at may dahon na at malusog pa, sa ganitong edad pwede na itong ilipat sa permanenteng taniman. Sa bawat plastic bag, taniman mo ito ng tag-isang piraso ng seedling. Ang pagungkat ng seedling, samahan mo ito ng kunting lupa para hindi maputol ang ugat. Ang pagbaon sa puno ay kunting diin lang para hindi maipit ang ugat. Sa bawat plastic bag, lagyan nyo ito ng butas-butas upang makadrain ang tubig tuwing kayo ay nagdidilig. Ang purpose nito para hindi mabubulok ang ugat ng seedlings. Pagkatapos, kailangan diligan agad ito para mabilis mabuhay ang seedlings at upang manatili ang moisture ng lupa. Ang pagdilig, pwede nyo gawin ito tuwing kada 3 o 4 na araw at depende din ito sa performance ng lupa. Minsan may lupa na matagal matuyo at mayroon din lupa na mabilis matuyo.
Pagkatapos ng 30 araw, ganito na kalaki at malapad na ang dahon. Ang pagtatanim ng lettuce, kahit anong araw at buwan pwede ka magtanim. Siguraduhin mo lang na walang bagyo para hindi masisira ang pananim mo. Ang lettuce, nabubuhay ito sa tamang temperatura, hindi masyado init ang panahon, at hindi masyado malamig. Kung sa lugar mo ay sobrang init ng panahon, mas mainam kung ang lettuce mo ilagay mo ito sa lilim na lugar, tulad sa ilalim ng punong kahoy, greenhouse, sa gilid ng bahay at sa gilid ng kasagingan. Sa ganitong pamamaraan, hindi na kailangan ng garden o malawak na lugar, diskarte at sipag lang, sapat na para makapagtanim kahit sa plastic bag. Ang lettuce, kapag tinatanim ito sa paligid ng bahay, bihira lang ito atakihin ng mga insekto dahil naamoy nila ang usok na nakapalibot sa bahay mo. Bukod dyan, kapag mataba ang lupa na ginamit mo, hindi mo kailangan ng fertilizer, kaya malaki ang natipid mo sa ganitong idea sa pagtatanim sa bakuran ng inyong bahay. Ang harvesting time ng lettuce, simula sa 25 araw hanggang 35 araw pwede na simulan ang pag-harvest, depende ito sa maturity ng dahon. Ang pag-harvest ng lettuce, pwede dahon o pwede ang puno, nakadepende din sa inyo. Kung gusto ninyo matutunan ng iba pang mga idea sa pagtatanim, huwag kalimutan mag-follow para ma-update ka tuwing nag-upload ako ng bagong videos.